Ito ay patuloy pa rin kayong magkakaibigan. But today, alam niyo naman na isa lang sa inyo ang tatanghaling queen for this event. Candidates, lahat kayo is can be queen in your own way. Ang importante, enjoy this moment and all and do all your best to create new memories. Dahil ika nga, sabi nila, lumilipas man ang panahon, but memories still remain. At isang karangalan sa akin na isa ako sa team leader ng event na ito. So yes, before I forgot, I just want to introduce myself. Yes, I know iba sa inyo alam na kung sino ako, kilala. But sa hindi pa ako kilala, ako pala yung pinakamaganda sa grupo namin.
Wow! May kasabihan pag maganda namimigay ng pera.
Hindi na pala ako maganda, binabawi ko na. Yes, my name is Mary Joy. Kaganina nga na, narinig nyo. Pero kilala ko sa pangalang Ligaya. The all people here, welcome once again. Wala si ano dito, si Sir Nis. Okay. Um, here, the beautiful, generous wife. Wala din siya. Uh, to all, to all beautiful and sexy judges, welcome. Especially kay Sir Jeric, na napagbigyan ako. Nagrabing suyo-suyo ko sa kanya dahil fully booked talaga siya. Sir, welcome again. Dahil wala ka po ng season three, na-miss ka namin. Lalong-lalo na ako. Tsaka may hinanda pala akong ano, regalo para sa'yo.
Bul Bulgaran na to.
Wait lang, sir. Nasaan ba yun? Ay, no, ah? Pinahawak ko si... Wait, nandito. Ay, ito pala, sir. Wait lang.
Hmm?
Puso ko. <laughs>
Patay ka. Hmm.
Sorry sa wife niya. Akin muna siya ngayon.
Patay ka. Kilalang kilala ko pa naman ang kanyang behap. Ah, better half pala, akala ko bitter half.
Talaga? Secret na lang yun.
Ah, sige.
Okay. I'll continue. To all very beautiful, trusted adjudicator and tabulators, welcome. To all sponsor, guests, and visitors, welcome.
Hmm.
Pwede na po kayo makaupo dito, ma'am? Yes, ma'am.
Yan, pwede na kayo umupo.
Pasok po kayo. Yes, yes, ma'am. Pasok po. Yes, thank you, ma'am.
Galing, nag-ihi sila niyan. Alam mo na yung mga nag-ihi, talaga alam mo, sa likod lang dumadaan. Kahit saan yan, panggulo yung mga nag-iihi na yan eh. Dapat nagdadala kay Arinola, eh, no?
Oo nga, next time, magdala na kayong arinola, ha? Hindi kasi libre dito C R, eh. Okay, at iba naman dito ay mga supporters ng candidates. Welcome everyone! And hope you enjoy this event. Sana tapusin niyo po ito. Once again, welcome and enjoy. Good day!
Iyon.
Sana tapusin natin. Mamimigay sila ng Jollibee, guys. Kaya huwag tayong umalis, ha? It's Jollibee good. Bida ang saya, sabi niya.
Gusto daw niya tawagin yung pangalan niya. Okay, ladies, papakilala ko sa inyo ang aming pinakamagandang team leader at pinakamasipag, walang iba kundi si Magenta!
Yun.
Tut, tut, tut. O, ka na music ko, walang music. Tut, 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 tut.
Gwapa ning bata oh. Kaning bitaw.
Wala na rin naman ako sasabihin.
Babalik.
Thank you. Thank you. <laughs> Ay, ayun nga, hindi naman daw siya nag-thank you. Thank you sa lahat.
<laughs>
Dito na lang.
Samuka pud aning lalaki kay eh.
Ah, yun nga, thank you sa lahat sa sa pagpunta ngayon na araw na to kasi napaka-special din na araw na to para sa hindi lang sa team namin kundi para sa akin.
Ah, Bisaya man taon sa ulo. Basin diay, basin diay Bisaya man sa ka.
Yes, birthday niya ngayon.
Mas importante na kay sa T V man na
Nandito din ang ano, mga lahat ng mga anak
Chismosa talaga, Marites.
ikuan eh or.
Akala ko ba ako magsalita? Hindi na sila mag- alam, pag alam nila, mag-iingay ako.
Masyado. Tapos ka na sa part mo.
Happy birthday!
Happy birthday! Kumanta na nga lang kayo, di ba sabay-sabay, manahimik na nga lang kayo. Okay na. Continue mo sasabihin mo.
Huwag mo nang paiyak.
Yun, magpapasalamat ako sa mga
Ang singer yung eyelashes mo, Marimar pa naman paglagay.
Oh, di ba?
Wow!
Di ba sabi ko sa'yo, mamaya meron pa yan. Sige. Birthday niya! Sa hindi pa alam, birthday niya.
Hindi.
Birthday niya! Dito niya lang sa akin ibigay.
Hindi, wala pa. Wala pa yung part na bigay ng regalo.
Oh, wala pa, mamaya pa.
Wala pa.
Sa akin niya idaan, ha?
Hindi pwede idadaan sa'yo. Alam mo, Marites, kurakot ka eh.
Ah, kukunin ko na to, di ba?
Hmm. Kaya nga.
Maagaw niya yung mic pink. O, alis na nga sana. Kung gusto mo dito ako.
Magkalaban na walang yan na talawa na to.
Baka marami pang regalo.
Naka-pink siya, naka-red.
Yun nga, magpapasalamat ako ulit sa lahat na nagpunta at saka sa mga
Saan ka?
Hello po, hello.
yung mga ini-invite kong galing pang season one hanggang season three, nandito sila. Thank you sa pagpunta and sa lahat po sa inyo. Salamat.
Salamat din po. Mm. Mm. No, gusto pa yata magsalita ulit, Diyos ko.
Pukpuk na.
Alalahanin mo, mahaba-haba itong babasahin ko dito. <laughs> Okay, yan ang ating pinakamaganda at pinakamabait. Sabi nga nila, pinakama, ano ba yung ma?
Masipag!
Masipag. Okay na organizer si Miss Magenta. Kaya nakikita nyo naman bakit siya ganyan na itsura kasi magenta siya eh. May magic siya, hindi siya, hindi siya tumatanda.
Opo, opo, opo.
Guess, sino, ano, sino nakakaalam ng age ni Miss Magenta? May price na naman.
Ah, okay, ikaw na lang, Miss ano, Lani. Ilang taon ka na? Ay, ilang taon na siya? <laughs> Baliktad pala.
twenty-seven siguro, no? Pila edad na na? Ilang taon nimo?
Ah, okay.
forty na yan?
forty-one?
forty-two?
Oh, si akalain mo yan.
Ah, forty-one.
Baliktarin natin, parang fourteen years old lang siya. So may magic kasi siya, guys. Galing siya sa Encantasia. Kaya <laughs> Encantasia.
Ako din, parang ano, fourteen.
Hindi kita kinakausap. <laughs>
Wala lang, gusto ko lang naman. Para alam din nila.
Diyos ko, meron ba tayo dito ano?
Kikay po ng isa ba?
Ano na, nasa palasyo tayo na ano, mga maliliit na tao.
Nindot kay lang attire dai.
<laughs> Okay. Okay. Ginugulo talaga niya ako.
Nakapula, naka-pink, naka-green.
Tapos hindi ko pa naman mababasa. Am I going to read the uh, ano dito, biography? <laughs> Small, small. Okay. Small information ng ating mga judges. Tatapat ako sa ilaw kasi kasalanan na naglagay ng eyelashes ko. Ang haba-haba, one kilometer, eh, nilagay na. Okay, ang ating judges here. Acknowledge lang natin ang ating mga gagandang judges. Gugugwapo dyan. Okay, first, uh, Miss Renea Tenesa, a dancer in a variety show, uh, Kapamilya, mas winner ka sa Balo- Bacolod City. Yan, siya ay isang dancer. Galing din siya sa Kapamilya. Artista yan dati, kaso lang hindi na siya pinapirma ng kontrata. <laughs> Okay, she is also Miss Tigers International, joined Miss Tigers International, Miss Majesty twenty twenty-one, Miss Victoria's Secret Angels First Runner-Up, Miss Body Fit twenty twenty Grand Winner, Miss Queen of the World Grand Winner, and organizer of Miss Infinity International.
Grabe no, daghan sila pangapilan diri, grabe.
Katatapos lang po yan na nakaraan. Okay. Akalain niyo yan, galing siya sa Miss Queen of the World. Diyos ko, hindi ko na maabot yon. <laughs> Okay, next is Miss Reza Patricia. Nasaan si Ma? Kita ko kanina siya eh. Yan. Isang team leader ng Tigers Team. Organizer of Tigers Team, Grand Mentor, Top Earner, Winners Life Hong Kong. Oh, saan kayo mangutang na kayo sa kanya? <laughs> Next is Miss Nobeline Evangelista. Yan. Miss Nobeline Evangelista is Tiger Team's organizer, team leader. Yan, yan siya. Hindi ka ba queen? First runner-up. Pero queen ka sa puso namin, okay? Huwag ka na mag-alala. Okay, next is Miss Raquel Amador. Kita ko siya kanina, ah. Diyos ko, nanggulo dito. <laughs> Okay, Miss Raquel Amador is a business management and a YouTuber. Yan. Yan, nasaan na? Ito si Madam. Yan, okay. Next is Miss Veronica Terry, a former beauty queen.
Oh, sila. Oh, former beauty queen and a YouTuber. Yan, subscribe niyo po siya. Makikita niyo siya sa YouTube. Natural YouTuber siya, you know? Okay, next is Miss Carolina Catalan. Wala po siya. Organizer siya. Miss Odessa Andreon. Wala kang inilagay. So, gusto ko interviewin kita. Ano yung konting info mo? Ikaw na magsalita. Kasalanan mo yan.
Hello everyone. Masabi ko lang good luck sa mga candidates. Thank you.
Talaga, uh, taga-N B I siguro to, ayaw niya magsabi. Okay, Miss Jolie, at, uh, Julie Javier Macario. Nacario. Okay, Miss Elegant Queen twenty twenty-one. Okay, hindi. Okay, <laughs> Miss ASEAN Beauty first runner-up. Miss Glamour International twenty eighteen third runner-up. Miss Elegant Queen twenty twenty-one second runner-up. Tama ba yun? Okay. Sabihin niyo naman okay kung okay. <laughs> Okay. Brian Apostol, wala si Sir Brian. Wala, wala si Sir Brian. Okay, Maricel Tejada, choreographer, wala din. Miss Jenny, Jenny Patena. Parang wala, wala si Jenny ah. Hindi ko nakita. Okay, next is Miss Lian Imas. Yan, dito. Ang pinakatahimik na judge natin. Mapanganib to kasi tahimik eh. Season four, Miss Tigers International.
Ano, excited ka ni Mami Ani?
Anindot man sila dayon.
Morning, everyone. Standing in front of you, I'm Jenny Agustin, thirty-one years old, ang White Tiger ng Isabela, and I thank you.
Nakapalakpak kay Mami?
Good morning, everyone. I'm Joyce Tanek, twenty-nine years old, Wild Tiger from Wild Tiger from the highland of Benguet. Good morning, everyone. I'm Lorna Tilos, forty-five years old, from White Tigers of La Union.
Si Mami nagkaday edad-edad.
Live your life and stay young on the floor.
Kaon ka?
Good morning, ladies and gentlemen.
Kaon ka?
My name is Jane Salazar, forty-three years of age, Wild Tiger of Pangasinan.
Wala.
And I believe that if we apply the respect to love, respect, and unity, we can create a better communication and we can build up a better community.
Ila man gipakusgan ng music.
Thank you.
Lami kay batiis tayo.
Asa?
Puti kayo.
Asa?
Kana.
Hello everyone! Hazel Amancio, thirty-three, ang Wild Tigers ng Antique, where mountains meet the sea.
Di tayo kapalakpak. Mamalakpak ta. Asa man si Hazel? Dito ka pamalakpak sa mami man.
Asa naman?
I-off na ko ni. I-off sa. Tanggalan sa nako na yung host yan. May na lang. Basta makapalakpak.
twenty sila.
twenty sila. Basig thirty din na.
Good morning, everyone. My name is Jiros Plaza, twenty-seven, Wild Tiger ng Surigao del Sur.
Gwapa siya, lami kay lawas.
Good morning, everyone! Maria Teresa Espada, thirty-three, ang Wild Tiger ng Umingan, Pangasinan, Philippines!